Guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ayun guys, magmamakdo kami dahil hindi pa kami kumakain, nagugutom na kami guys. Let's go sa McDo! Kasi nga guys pala, yung McDo, dito lang sa ilalim ng sa baba ng hotel namin. Kaya ano pang inaantay nyo, let's go na!
thirty lang to.
Ito nga lang, tira nga lang kay Kuya Allen eh.
Uh, uy, wow! Sana all.
Let's go!
Let's go. <laughs>
Welcome to McDo ng Thailand!
Yes! Welcome to McDonald's Thailand. Libre na ako. Oo. Yes.
Uy! Kami dalawa yan.
<laughs> Ay, ko ganun. Car chat? Yes. <laughs> Ay, dollar but.
Ay, hindi. Sige, doon na lang sa lobby.
Gaga.
Para amoy, maamoy nila yung
Dito na lang oh. Mapapansin tayo.
Eh, paano ba? Paano to iba?
Start over.
Start over. Oh my God.
Ay, nako.
Ay. Ay! Wow!
Ay!
Wow. Saan kayo dumaan? May saan dyan?
Doon na mismo.
Ito si Madam. Kateki! Wala silang ano?
At bigla na lang may nagpatugtog mga gar, kaya ibo-voice over na nga lang natin to. At yung time nga na yun mga gar, sabi ko nga kay Ate Chico, wag na nga siya mag-drinks. Ang sabi niya, mabubulunan na nga lang daw siya. Kasi nga mga gar, libre ko nga lang tong McDo namin na to at di ko nga alam kung magkano nga magagastos ko dito for today's video. Umorder na lang talaga kami na umorder dito dahil nagugutom pa nga kami, di pa nga kami nakakapagpananghalian dyan. At sabi ko nga kay Bridget Stone, i-vlog takeover na nga niya yan mga gar. Kaya ayun nga guys, hindi nga namin alam kung ano nga yung pipiliin namin dyan. Eh mga gar, sa Pilipinas nga kasi magkakasama na nga yung drinks saka nga yung meal na o-orderin.
Eh ewan ko ba dito mga gar, ba't nakahiwalay dito yung drinks kaya mapapamahal pa talaga yung gastos ko dito.
Kaya ayun nga, tignan nyo nga itsura ni Ate G ko dyan. Gulong-gulo na nga din kaming tatlo dyan. Di na nga alam namin kung ano nga yung gagawin namin. Kaya ayun nga guys, nagpindot-pindot na nga lang ako dito.
Ito.
Order nga lang ako ng fried chicken with fries. Saka nga nilakihan ko na nga dito yung Coke. Bigla na lang magtatampo talaga yung kaibigan ko na si Ivan dito dahil hindi ko nga siya nilibre dyan.
Bigla.
Eh, ililibre naman siya ni Kalo. Eh, ang mahalaga nga mga gar, nakakakain nga tayong lahat dito. Kaya ayun nga guys, magtawa na na nga lang talaga tayo kaya hindi ko nilibre isa dyan. Eh akala ko nga mga gar, libre nga to ni Kuya Kenneth or nila Kalo. Kaya ayun nga guys, pumila na nga ako dito dahil di naman pala nililibre. Ako din pala magbabayad. Eme lang, eme lang ako talaga magbabayad dahil nilibre ko nga talaga yung dalawa na yan. Kaya ayun nga, nagbayad na nga ako dito. Binibilang na nga ni ate yung binayad ko dito guys. Bigla na lang ako nagulat dahil dito may inaabot nga sa akin si ate. Pa-previous nga daw pala yon. Ewan ko na lang mga gar kung ba't nga namin napili ito. Eh siguro nga kaya nga napamahal yung bayad ko dito kasi nga guys, may libre nga laruan. Ayun no, kinakaway-kaway ko pa dyan. No? Tuwan-tuwa pa nga ako dyan. At ayun nga guys, dumating na nga yung food. At dumating na nga din dito yung food na in-order namin at napakadami naman talagang price.
Food namin.
Napaka-generous naman talaga mga gar pagdating nga sa price dito sa Thailand. Matutuwa ka na lang talaga mga gar kasi nga guys, no, napakadami naman talagang sinaserve dito at ang laki nga ng chicken din nila.
Kaya ayun nga, hiniwa-hiwalay ko na nga dito yung mga order nila. At ayun nga guys, yung french fries, napakasarap naman kasi talagang papakin niya. O, i-comment down below nyo na nga mga girl kung fan din nga pala kayo ng french fries dito sa Thailand.
Yan.
Kaso nga lang mga girl, wala nga silang gravy dito. Ewan ko na lang talaga, bigla na nalungkot. Eh mga girl, dati nga guys, sa Cabanatuan McDonald's nga lang kaming kumakain. Ngayon nga guys, nasa Thailand McDonald's na nga kami.
Bigla na lang.
Talaga umabot sa Thailand tong food trip na to. Kaya ayun nga guys, kumain na nga tayo dito mga gar. O ano pang inaantay nyo, mag-McDonald's na nga din kayo dito sa Thailand. Ewan ko na lang talaga, ba't di kayo ganahan kumain. At kain po tayo mga gar.
At mga
Gar, comment down below nyo na nga guys kung nakapag-McDo na nga kayo dito sa Thailand. At sana nga nasarapan kayo at nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching!